Grabe, mas lumalakas pa siya. Ay. Ay, saka yung hamog po, yung hamog, ang lakas ng hamog. Idol, dumating na yung lomi namin. Eh, kahit umuulan, masarap to ang lomi. Yeah. Sa bridge at sobrang lakas mo ng ulan kayo na sa biyahe. Ngayon po ay medyo tumila-tila na at lumalakas na ulit. Yan, so yun mga idol, ah, ngayong araw ay pupunta sana tayo para mag-deliver ng damit. Floating sa Bansud.
Wow.
Pero grabe, sobrang lakas ng ulan. Ito, parang may mumu na dito, hamog. Ito yung namin dun, oh, yun, oh. Ayun, oh. Grabe, hamog mga idol. Kaya ang gagawin namin para safe, ah, uh, medyo delikado rin, nag-ano na lang kami dito, naglomi na lang kami dito. Kaya, grabe, dito mga idol, ito. Grabe. Ayun, oh. Ayun. Ano yan? Puro hamog na yan. Nasa tuktok po kami ng bundok dito, grabe. Ngayon ko lang naranasan ito. Oh, ah, basa. Ayan, so dapat ay magde-deliver kami kasi hindi na lang dahil babalik na lang kami. Pero andito lang po kami sa Formon, medyo mataas na po ito at mga hamog-hamog natin dyan. Kaya uh, susunod na lang po i-deliver at yung mga papatatak ng ating damit. Susunod na lang po, grabe. Uwi na lang po kami para safe, delicate at may bagyo ngayon. Grabe, anong bagyo? Ano pangalan ng bagyo? Yan mga idol, ang pangalan pala ng bagyo ay Bagyong Igay. Shout out Bagyong Igay. Grabe ang lakas mo. Dito lang po sa Oriental Mindoro to. Mamaya papuntahan natin yung Lisap Bridge. Sobrang lakas doon. Malakas talaga doon. Bagyong Igay. Lumi muna kami pampainit sa tiyan.
Amazing!
Ayan. Bulldog. So yun, grabe mga idol. Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Mas lumalakas pa siya. Ay. Ay, saka yung hamog po. Yung hamog. Ang lakas ng hamog. Balik na lang po tayo. Huwag na po tayong lalayas pag umuulan. Ako po, babalik na lang ako. Grabe. Hintayin na lang po namin maluto yung lomi, tapos balik na rin kami pa uwi. Ma, dito, dito kami, naglolomi kami sa Barangay Formon. Shoutout po sa lomihan dito. So yung mga idol, dumating na yung lomi namin. Eh, kahit umuulan, masarap to ang lomi. Yan. Bawang.
Wow.
Yun. Lakas pa rin ng ulam. Yun. Mm. Yan, sa mga idol, habang nagpapatili ng ulam, tikman natin yung lomi dito sa Barangay Formon.
Amazing!
Yan. Ito na sili to eh. Sili. Wala pang sili. <laughs> Tikman natin. Malutong po yung kanilang ano. Hmm. Ngayon ko lang pa natikman. Sili.
Ah?
Habang malakas ang ulan, sarap maglomi. Mm. Mas malutong yung ganito nila. Mm.
Amazing!
So ayun mga idol, uh, tapos na kami maglomi at uh, kita mo nyo naman daan, hamog. Uwi na tayo at uh, bibisitahin natin yung Lisap Bridge kung ano na ba ang lagay ng tubig doon. Kaya let's go! Yun, dito na po ako sa Lisap Bridge at sobrang lakas mo ng ulan kayo na sa biyahe. Ngayon po ay medyo tumila-tila na at lumalakas na ulit. Andito po tayo ngayon sa Lisap Bridge, sa Lisap River na ang at ang tubig po ngayon mga idol, ayan oh. Ganyan na po ang kulay at yung mga kubo, nalulunod na yung mga kubo, nalulunod na uh, ano, ibang kubo. Yung sa Nia, lalim na, doon sa may Nia. Kaya ba yung yun, yun. Ala, medyo malakas na po ang tubig. Malakas na po ang tubig, grabe. At uh, dito po sa kabila, tignan natin sa kabila mga idol. So, ah, lakas ng ulan. Ayun, dapat sana papunta kami Bansud at magdi-deliver ng damit kasi hindi na natuloy kasi lumalakas na yung ulan. Anong pangalan ng bagyo? Bagyong Egay? Igay nga. Yan, Bagyong Egay. Ayan. Ayun, mga idol, lakas na ulan. Doy! Dudoy, oh. Dudoy! Yeah. Welcome to my vlog. Yan. <laughs> Ayan, kahit umuulan, grabe, lakas na ulan. At tumila-tila na ngayon at yung hamog kanina at lang yung hamog ang nakaka, ano kanina, nakakatakot. Kaya bumalik na lang po kami sa Barangay Formon sana kami. Uh, so ayun mga idol, paalala natin sa mga alis ng bahay, huwag na po kayo umalis, bumuwi na lang po kayo sa inyo. Ako po uwi na sa bahay, diyan na lang po ang bahay ko, malapit na po ang bahay ko. At uh, tatahimik na lang muna tayo sa ating bahay. So mga idol, maraming salamat sa lahat ng manonood. Peace out!